Umabot na ng ilang dekada, nakakampi niya at naging kanlungan ang kanyang nag-iisang upuan na ang wheelchair.
Kumusta ka? Hey guys, yes, si Ronald Antibo, siya yung hinahanap natin. So, na-surprise ka?
Oo. Akala ko asan ka na.
Uh, mag-hi ka nga, Brad.
Hello po.
Okay.
Ayon sa kanya, apat na dekada nang nakalipas, kasakasama niya ang kanyang nag-iisang upuan, ang isang wheelchair.
Kasama mo dito. Isa mo mga kauban.
Yung asawa ng kapatid ko.
Nasaan yung kapatid mo ngayon?
Nasa school.
Yung tatay mo.
Ano, nag-duty doon sa ano, sa center.
Ah, nag-duty siya. Nag-duty. Dito ako sasakay. Oh, ha? Okay lang ba?
Okay lang, Brad.
<laughs> Okay lang, Brad. Okay. Guys, makakasama natin ngayon si Ronald Antibo. Makikita natin yung kalagayan niya, no? Brad, kumusta ka?
Ito, okay naman po. Sa awa ng Diyos, kahit papaano, nakaka, nakaka-recover naman.
Lakasan mo. Naka-recover. Ilang ilang taong ka na nagkaganyan?
Tagal na po, mga siguro, simula sa pool na baby pa ako hanggang ngayon, hindi na po talaga ako nakakalakad.
Ah, so may, sa baby ka pa hanggang sa ngayon, ilang taong ka na?
Um, forty-three.
For forty-three. So inborn na talaga yan, no, nangyari sa'yo.
Opo.
Ano daw ang sabi ng doktor o napacheck up kayo o nung pinanganak ka? Ano sabi sa'yo ng parent mo? Ba't nagkaganon ka?
Ang pagkakaano po sa akin ng nanay ko, kay nanay ko po kasi nag-aano sa akin, nagpapaliwanag. Ano daw po ako, masakitin daw po ako nung bata pa. Iba-iba daw yung sakit ko. Tapos nung mga panahon na yun, hindi daw uso yung mga bakuna katulad ngayon.
Bakuna, oo.
Kaya nag, ayo, bali ano, nagka-polio daw po ako.
Ah, nagka-polio. Importante talaga sa tao, no, na magkakaroon tayo ng bakuna. Kasi yung bakuna kakatulong din yan, eh. Kasi nung unang mga panahon, guys, hindi pa uso yung bakuna. Even sa, sa lagnat, uh, sa, sa polio, daming mga bakuna ngayon. So, hindi siya nakatikim ng kahit isang bakuna. So, sabi ng nanay niya, isa pa sa mga resulta, eh, ito nga nangyari dahil sa kulang siya sa bakuna. So,
Kung halimbawa po meron po noong araw ng mga bakuna, hindi po katulad ngayon na ano siya, na di ba kada, kada center may mga ano, na nag-ano po sila, nag-iikot sila, nagbabahay-bahay.
na...
Nung araw po talagang ano, siguro wala nagpapaalam.
Pero matagal na kayo dito sa bahay ninyo?
Matagal na po.
Matagal na.
two thousand four yata yun, nung lumipat kami dito sa Na Parañaque.
Saan kayo galing? Sa Calbayog, Parañaque. So, kaya pala Tagalog ka, no?
Oo nga,
Mm-hmm. So, pinanganak ka sa Parañaque.
opo.
Ah, ilang taong ka napunta dito?
Ano na siguro mga eleven.
eleven years old. Tagal na rin pala kayo dito sa Calbayog. So, kumusta naman yung ano mo, yung yung health mo ngayon? Naramdaman ano bang wala ka bang naramdaman aside dyan sa kalagayan mo?
Awa po ng Diyos, wala naman po.
Sa okay, maganda na.
Makaya pa naman.
Makaya pa naman. Pero
Eh, paano lang, hindi nakakalakad.
oo, ang dami mong ano, no?
Pero okay naman.
So ito sakayan mo din to.
Tulong po yan sa akin ng ano, ng Saint Camillus.
Ah, it, ito yung tulong sa'yo ng Saint Camillus.
Opo, yung luma ko po yung wheelchair, nag-aaral pa ako.
Saan ka nag...
Bali, meron po doon sa Saint Camillus, ano, nag-welding.
Oo.
Meron doon ano, meron po doon pinaka-maintenance.
Tapos ito.
Doon, nirequest ko po sa kanila na yung nag-drawing po muna ako, tapos dinugtungan na nila. Yung pinakita ko sa kanila yung drawing ko. Nagawa na nila ng parang dugtungan ng wheelchair.
Okay. Pero nagagamit mo pa.
Opo, pag sa labas,
Oo, doon sa labas nagagamit. Ito, ito naman, sino man tumulong sa'yo?
namamasyal. Pag dito lang, pag dito lang. Ito po yung ano sa P D A W, yung dati po, sa P D A W sa ano, sa Calbayog.
Sa P W S organization din.
Opo.
Binigyan ka mga P W D o organisasyon nila.
P W D po sila, organisasyon.
Mm. So ano pang mga naitulong sa'yo na itong wheelchair mayroon pa?
Meron pong wheelchair yung ano, isa
Saan ngayon?
na hiniram pa po ng ano ko, ng tita ko kasi yung yung ano niya, nanay niya, inaano sa center.
Ay, okay.
Apo.
May isa pa daw siyang wheelchair.
Oo.
Hiniram nung tita niya kasi nung nanay ng tita niya, uh, naipagamot daw sa ospital, ginamit mo na yung wheelchair niya. Mm.
Ngayon lang, hindi naman. Sa holiday po yun, no?
Kumusta naman ang buhay mo sa pagiging ganyan na nagsasuffer ka na yung ganyan kalagayan?
Mahirap po kasi halimbawa gusto mo mag ano, mag-apply ng trabaho, wala pong nababagay sa akin.
Oo, sa pag-apply ng trabaho doon sa, pero meron na ata din sa Pilipinas, hindi lang dito sa Calbayog, na may mga na may binibigyan nilang prioridad sa isang company yung mga P W D na katulad mo. Pero talaga sa ibang bansa, meron na talagang ano, isang company doon na puro P W D yung, yung nagmamanage.
Oo.
Okay.
Kaya yun, masyadong ano, eh,
Ano ngayon yung pinagkakitaan mo?
yun lang po na, nalilibang na lang po ako sa paglulod.
Naglilibang ka sa, naglilibang ka na lang sa paglo-load. So,
Tulad po yun, yung palulod
ah, ito yung ano niya, T P C.
ko pa T P C. Opo, T P C.
Mm, ganun pala, oo.
Tapos minsan, kung halimbawa may nagpapadala Sa akin, nag-drawing po ako sa mga estudyante. Yun na lang.
Oo, oo nga, yung balita nga daw, nagdo-drawing ka sa, sa mga estudyante, yun daw yung pinagkukunan mo ng pera o ng tawagin ng source of income mo para para may pagkain ka. So ngayon, Brad, uh, maaari mo ba kaming drawingan? O ma- pwede mo bang ipakita yung skill mo sa pag-drawing? Okay, sige guys, tignan natin. Okay, tapos kailangan mag-drawing. Mention kanina ni Ronald na uh, nagdo-drawing siya. Yung mga projects ng mga estudyante sa kanya tumatakbo, yun yung pinagkapirahan niya. Nagkakaroon siya ng extra income para may pagkain naman siya. Aside dun sa nagbibinta siya ng load. So ngayon, ipapakita sa atin ni Ronald ang kanyang skill o talent niya sa pag-drawing. Tignan natin guys. Mention kanina ni Ronald na uh, nagdo-drawing siya.
Ang niya, ang ganda oh.
Yung mga projects ng mga estudyante sa kanya tumatakbo, yun yung pinagkapirahan niya. Nagkakaroon siya ng extra income para may pagkain naman siya. Aside dun sa nagbibinta siya ng load.
Wait lang ah.
So ngayon, ipapakita sa atin ni Ronald ang kanyang skill o talent niya sa pag-drawing.
Sige.
Tignan natin guys. So ngayon, ito na yung gawa niya, no? Ito yung face ng tao. Pwede, pwede ka nang gumawa ng mga drawing sa libro, mga comics, ganyan, no? May, may color ka?
Ang kanya niya, maganda oh.
Sa likod, i-ano mo naman. Yung sa likod naman yan.
Wait lang ah.
Ito yung face ng tao. Pwede, pwede ka nang gumawa ng mga drawing sa libro, mga comics, ganyan, no? Tapos ito naman yung gawa niya, ano, parang
Dagat.
dagat, tapos bundok, araw, kahoy. Pero mas maganda to pag kinukulayan, no?
Uh,
Tumitingkad siya, nakita talaga. Ito talaga yung astig. Parang ikaw to eh. Ikaw ba to?
uh,
<laughs> So, magkano naman yung binabayad sa'yo ng mga estudyante pag nagpapadrawing sa'yo?
halimbawa mga ano, mga gasolina, thirty,
Pag kartolina, thirty.
illustration board, fifty.
Illustration board. Ah,
Pero medyo malaki, maliit.
Mm-mm. Okay. So, ganda ha? Nice. Cut.
Alam ng lahat dahil ang mga nangyayari sa buhay niya ay may dahilan at ang wheelchair na nga ang kanyang sandalan sa laban.
Kumusta na, kumusta na yung love life mo?
Ito. <laughs> Love life.
<laughs>
Wala na, ano na, pasis-pas na.
Pas is pas na. Akala ko nga may asawa ka na.
Oo.
May,
Opo, nagkaroon po ako dati ka live-in.
oo.
Eh, umuwi po sa kanila, pinayagan ko naman. Simula po nun, hindi na ano, nawala na pong komunikasyon.
Ah, umuwi na siya niya. Anong pangalan nun?
Opo na, siguro hindi na pinayagan ng magulang niya bumalik dito.
Anong, anong pangalan nun?
Meron na.
Taga saan yun?
Taga ano, Allen. Lahat naman na nakaano ko, nakaya, napayagan.
Ah, mga ilang ano pa yun, ilang buwan kayo noon ni, ni Mary?
Ano lang po, one year lang po kami.
Dapat nagkaanak kayo, no?
Ah, hindi naman.
Para may maiwan siya sa'yo.
Opo.
Sana.
Yun, nandun na po sa kanila. Wala na po akong balita, matagal na, two thousand thirteen pa.
Ah.
Nung huli kaming, ano, hinatid ko pa nga siya dyan sa may kanto.
Hinatid mo siya dun sa may kanto tapos nag-kiss ka pa sa kanya.
Opo. Wala naman pa alitan, wala pa kaming tampuhan.
Pero hindi siya nagpaparamdam sa'yo ngayon.
Ngayon, hindi na.
Kalibin mo dati.
Wala na contact talaga.
Ah.
Wala na. Siguro hanggang doon na lang yun. <laughs>
<laughs>
Walang forever.
Walang forever, no? <laughs> Sa'yo, pero sa iba meron eh. <laughs>
Sa iba meron, oo. Sa akin lang siguro.
Uh, alis na ako, uwi na ako ha. Salamat sa'yo.
Oo, salamat din, Brad. Kahit papaano pina- napasyalan niyo ako dito. Kahit kahit mahirap ang buhay, natuwa niyo po ako, napasyalan ako dito. Maraming maraming salamat po.
Sige. Ingat ka lagi, ha?
Salamat din po. Salamat.